Yo, what's up mga kasimpol, magandang tanghali po sa inyong lahat. Yan, for today's video, dito na ako sa labas mga kasimpol at nag-aantay ng aking sundo. At medyo mahangin, malakas yung hangin ngayon. Pasensya na kayo mga kasimpol at kaya mas lang muna dahil sobrang lakas yung hangin. Alam mo naman yung, <clears throat> yung aking ilong talaga pagka malakas yung hangin. Ako, tutuka po siya mga kasimpol, kaya po ako yung nagmamas. Ngayon, mainit na, nakikita nyo naman po yung init mga kasimpol, di ba? Sobrang init. Yan. Ito po yung paligid, yan o. Ah, di ba? Napakainit at napakaliwanag pa po yung aking pasok dahil napakaaga. Araw, oh. Ang taas pa ng araw mga kasimpol, oh. Di ba? <laughs> At mamaya pa ako pupunta doon mga kasimpol. Yan, update ko lang po kayo mga kasimpol. Yan po dadaan yung bus na aking sundo. Update ko lang po kayo pagka nandoon na po ako sa company na pinasukan mga kasimpol. Na mga kasimpol, at nakarating na po ako dito. Mayroon pang konting part dito mga kasimpol at maaga pa. Dito lang muna ako tambay-tambay sa ilalim ng mga puno. O, di ba? Napakaganda dito mga kasimpol. Ayan oh. <laughs> Sobrang ganda dito oh. Yan, medyo madamo siya pero part to mga kasimpol, mayroon pong mga upuan dito. Makikita niyo po yung mga upuan dito mga kasimpol, yan oh. Yan, mayroon pong upuan dyan mga kasimpol. Napakaganda-ganda po dito talaga mga kasimpol. At magpapahinga. Pwede magpapahinga dito oh. Dahil may mga upuan. Ayan. Ayan po yung ano, yung uh, kubo na may takip, may atip pala ah. Bubong, may bubong pala mga kasimpol doon. <laughs> Ayan oh, napakaganda-ganda dito. Lahat po dito mga sakura po ito mga kasimpol, pero na may dahon na po siya. At maraming ibon dito. At napakaganda naman talaga tignan dito mga kasimpol oh. Di ba? Sobrang ganda dito. Sa malamok lang dahil ay madamo. Ay meron pang part pala talaga ito mga kasimpol dahil mayroon pong tubig dito. Yan po. Yan, may gripo po dito, yan oh. Makikita nyo yan. Yan po, gripo po yan mga kasimpol at naano lang ng damo. At marami pong upuan dito. Kaya mas maganda talaga tingnan at tambayan dito pagka ah, pag tagbulak pala to sakura, marami tao dito mga kasimpol at magpunta. Dahil ito po ay di mainit. Ah, tapos so maglalagay sila ng mga tin dito. Di ba? Ang ganda-ganda dito mga kasimpol. Sobrang ganda talaga tingnan. Yan, yung mga ibon oh. Ah, tingnan niyo naman po kung gaano kaganda yung paligid dito. Ayan.
Oo, di ba? Sobrang ganda. Tapos dyan lang yung aking pinagtatrabahoan yan. Yung company na yan, yung building na yan, diyan ako nagtatrabaho mga kasimpol. Yan po. Hanggang dito lang po yung ating video mga kasimpol. Maraming salamat po sa inyong lahat.